Personal information mo nakukuha ng mga website. Dahil di natin maiwasang gumamit ng Google kapag nagse-search tayo, kaya lang every time na papasok tayo sa mga website ay posibleng makuha nila ang ating personal data. At kung paano natin maiwasan yan, ay sundan mo lang ako. Open mo ang Google Chrome. I-click ang 3 dots sa taas. I-click ang settings. I-click ang site settings. Ito po ang una, ang automatically remove permission. Just in case na naka-turn off yan sa inyong phone, dapat i-turn on po natin para in case na pumasok tayo sa mga website, protected na ang ating mga personal data. Pero just in case naman na may mga pinasok na tayong mga website, dyan natin sila makikita sa data stored. Yan po yung pangalawa, ang data stored. Press po natin. Dito nyo makikita ang mga website na nagsisave ng inyong mga personal files. In case na mag-appear ang mga website dito, dapat i-delete nyo ito kaagad.